Good morning.
Morning everyone! At nandito kami ngayon sa Osaka Station.
Yan, nasa stasyon tayo ngayon ng Osaka.
At uh, we bought a day pass, eight hundred twenty per person, no?
Uh, day pass to. Para sa mga tube, no?
For the whole day.
Tube tsaka sa ano. For the whole day to, gagamit nyo weekdays, no?
Marami tayong papasyalan.
Uh, marami tayo ikutan, mga shopping, no?
<laughs>
Shopping. Tsaka punta muna tayo temple kasi eleven pang bubukas yung mga shop.
Den, den, den. Ayun mo yun, den, den.
So, then, then town, mga anime.
Den, den, den. <laughs> Okay na.
Tapos punta tayo na ano.
Reliable ang train, on time palagi.
Oh, on time palagi.
Malinis, sobra.
Yan, let's go.
Diyan hindi tayo mahiya magpayong dito.
Hindi, naiinit.
<laughs>
Punta tayo ng ano pala, uh, Namba.
Hindi, yung mga bata nakapayong na rin.
Oh, punta tayo.
<laughs> Nasanay na rin.
Mainit sobra ba naman? Kailangan mo ng payong. Payong fan, tsaka ano, cooling system.
Oo.
Parang ano, wipe siguro.
Tsaka pinakamasarap dito, alam nyo, <laughs> nagustuhan ko dito yung Coke na may ay, ice cream sa taas.
Punta.
Parang root beer float.
Oo, may float, no?
Oo.
May float.
At papunta tayo ngayon dun sa...
Yasa, Namba. Yasaka Jinja.
Yun.
Oo.
Ikaw na bahala. Parang ginger yun, Jun, ah.
Uh, tingnan natin kung uh, ano yung makita doon.
May traffic din pala dito, oh.
Diretso tayo mamaya ng Denden Town.
Ano na kami, Jun, ah. Suki na kami dito sa seven eleven at saka sa Lawson.
Pachinko and slot.
<laughs>
Ano yung pachinko, Ethan?
Dito na ako nagkakape sa umaga. Sa seven eleven. Yung pala doon sa may kanto namin, merong ano, coffee shop. Napansin natin, Jun, no, na pareho lang yung cost sa U K at saka dito sa Japan.
Oo. Oo. Halos pareho.
Kaya wala namang pinagkaiba sa pag, uh, labas namin ng pera. Pero tuwang-tuwa kami dito sa mga sasakyan na ito.
Ang ganda, no?
Magkano pala yan?
two million.
Mahal din pala.
two million. Magkano yan sa pounds, no?
Kung may uh, makako-, makakauwi kami ng souvenir, yun ang souvenir na gusto natin maiuwi.
Ito lang, two million din to. Two. <laughs> Ayan. Ah, Ibita naman, pupunta ngayon ng Denden Town. Tingin ng mga anime. Para lang palang Recto to, Ethan. Recto, Baclaran in the Philippines. <laughs> Pasok tayo ha. Eto magkano to? seven hundred oh.
Puro sa pagkain lang lang tayo napupunta dyan.
seven hundred yung ano. Liga? Ooh. Nasaan siya? Ayun oh. Games. PlayStation. sixty-five hundred. Mga ano to, novelties.
They're still wrapped. Oh, then
Magkano yan? three thousand five hundred. Games to, no? Ang daming pagpipilian dito ni. <laughs> Mga mahilig sa mga anime.
Parang tayo nasa Green Hills.
Parang Green Hills to. Pero ito authentic talaga. Dito talaga sa ano, sa Japan.
Sexy naman yun, no?
Ano ko?
one million.
Dragon Ball eh. Ano yan? Nasa si Luffy dyan?
No, this is his
Ah. Gusto niya ng One Piece. You want the One Piece?
Yeah.
Parang on its own din din.
Grabe ni. Ang mamahal pala ng mga figure dito.
Para, tsaka para siyang ano, Recto.
Parang Recto lang eh. Oh.
Yung amoy din, amoy parang Recto.
<laughs> Recto ba to?
<laughs>
Ano? Ang daming figure na makikita dito at napakamamahal.
Sabi ni,
Console figure, games, lahat nandito.
ayun o, sila Bubu.
Ah, Labubu. Liga. Pop, pop art. Meron doon sa ano, Osaka. <clears throat> So yun, nagustuhan mo, Ethan?
Ito lahat naman ng C C T V.
Babalikan mo. Alam mo na kukunin mo, no? Mga anime books, saka ano. No, I think they're starting to open. They haven't opened yet. At na maang alas onse na to ni. Iba sarado pa.
June, pati mga dito.
Ito, sarap nito ah. Gusto mo mag-McDo muna?
No.
No?
I'll just get back.
Ano? Dito, tingnan pa natin.
I'll go back to that store. There's more, Ethan.
Oh, keep going.
Pag nag-McDo tayo, hindi na ako makakain yan.
Isang stretch to Ethan. So yun, gusto mo na yun. Alam mo na ibibili mo doon.
Yeah.
Oh, sarap. Sarap pala. Yung Luffy, oh, twenty-three hundred nga lang.
Look at that set.
five fifty-nine.
Three.
Magkano fifty-nine?
three hundred.
Ah, three hundred pounds. Ito mas marami, Ethan.
Dude, I want this one.
Ano yan?
This, the carrying one.
Let me see.
Chopper carrying this.
Magkano yan? two thousand. Gusto mo niyan?
It's like fifteen pounds. Yeah, I just got.
Hindi ka nag-Gundam niya. Ayan, nakapili na si Ethan eh. At uh, <laughs> maliit lang, maliit na figure lang.
Yeah, look.
Yan ang pera mo, Ethan.
Yan. Ayan yung pera ni Ethan. Tingnan yung pera. Lapad na lapad talaga.
More than that, I think you have one.
Oo.
Uh, Ethan.
Um, ano lang naman. Ayun, nakabili na si Ethan ng kanyang anime character. Favorite na favorite niya talaga yung One Piece. So, babalikan na lang natin yung isa, no? Tapos Dotonbori namin. We'll go in there. <clears throat> Mami. Hirap niya yung mami. Okay.
You should, Mom, that's what you should
Yan. Mga ano. Ano ba itong mga lugar na to ni pinupuntahan natin?
Shinshibashi.
<laughs> Shinshibashi.
Crocodile.
Ang crocodile. <laughs> Alakos yun din ako. <laughs> Crocodile. Ewan ko sa'yo. Anong crocodile?
Sakit na ng paa ko kaya, ano, alam mo, ang dami ko ng plaster sa paa, sa totoo lang.
Ayan. Uh, sabi ni talaga, sabi nila, ano pala, itong area na to, dito ka makakabili ng mga branded na L V na bag.
<laughs> Parehong paa ko, left and right, puro plaster. Ito, ito yung mga gusto ko, yung mga ganyan, mga ganyan.
Mga ano. Ito lang mga gusto namin eh, mga pound shop.
Yan, mga pound shop yan, mga ganito.
Sige ni, kuha na natin yung kay Mig, dali mo kami doon.
Sige lang, mga mga bata muna.
Second street daw.
Ay, ay,
Ha?
Yeah, go on then.
yan
Upstairs.
kainan to eh.
Ayan oh, left side. Go up. Tax free.
Ayan, mga L V na bag. eighty-two thousand. Pati shoes, no? Ani? Ano ka ba? Nagti-thrifting ka lang? Bumili ka na sa Uniqlo. Ito pinamili mo.
Hindi kasi mura dito sa Uniqlo dito.
Unique. Saka unique yung ano, no? Dito lang ata yung ano, yung mga product na nabubo na mga print.
Parang, oh, meron silang Labubu, Miffy, parang Pop Mart na.
Oo. Oo nga, no? Mga t-shirt, no? B T E. Novelty merchandise. Ano mga merchandise dito? Ay, ni? Pokemon ano ka ba? Mahilig ka ba sa Pokemon?
Ewan ko ba. <laughs> Ikaw ba, mahilig ka ba sa Pokemon?
<laughs> Ibang Pokemon yun. <laughs> Uh, ibang Pokemon yung gusto mo.
<laughs> Ano bang Pokemon na gusto mo? <laughs>
Ito, tingnan natin, mga Pokemon. Ang dami dito, ano. Ay, sumasayaw pa sila ni... Eh, dito, Charizard dito. Ito, oh. Pa-picture ka dito. Yan.
Dapat doon sa Pokemon dun, no?
Yan.
What's it happening?
Kape, yan nga.
Ito. Dito tayo.
Daddy.
Ayan. Doon tayo, pa-picture.
Maybe, oh.
Yan.
Yeah.
Tingnan natin kung magkano yan, ano. Hindi mahilig sa ano niyan.
<laughs>
Magkano siya? Ayun, na-enjoy mo ba ni? Yung pagpunta natin sa Pokemon Center? Saka sa ano? <laughs> Sige lang, sige.
Sige lang nang sige lang. Lagyan ko lang ulit ng panibagong plaster itong paa ko.
Yan. Um, <laughs> ay, baba na tayo. Balik ulit tayo sa ano.
No, not in game. Freeze.
Yan yun, Pokemon Center.
Bro, we might as well just go.
Yan.
Ganap lang ako tsinelas.
Oh, Hermes daw, second floor. Gusto mo ba niyan eh?
Hindi, tsinelas lang gusto ko.
Daimaru. Ang dami dito mapupuntahan. Buong araw to ni.
Maghapon ka nga paikot-ikot dito, may kumakirot ang paa ko.
Paikot-ikot dito. Hanggang mahilo ka. <laughs>
Pero nga, stay strong.
<clears throat> Any, Glico Man. Nandito na tayo sa Dotonbori.
Daytime.
Daytime. Iba yung night. Mas, mas lively dito pag nighttime. Yan. Kailan mag-post ka, Ethan, ng Glico Man. Tingnan. Diyan ka. Pilipino yan eh. Yung image na yan. Athlete siya.
Ethan.
Ganun ka. Sige ni. Yan. <laughs> So, kakaya ka.
<laughs> Eh, eh, lahat sila, oh, nakaganon, oh.
<laughs> Kakaya. Oh, lahat sila. Ethan, ikaw naman, oh.
Ganda.
Yeah.
Left, ganun.
Yan, ganun lahat. Yan.
Ethan, oh.
Oh. No, akin na yung ano mo. Teka, pipicturean ko si Ethan. Pipicture.
No, on the right, ah, right, ah. Yan.
This is my right.
Left pala, left.
Teka, I got picture. One, two, three.
Taas mo yung talagang ganun.
Yan. Yan. <laughs>
Yan.
Teka.
That's the back of the
Ikaw naman, June.
Ayoko nga. Ayoko ni.
Dali, dalian mo na. After mo kami nga ni Budol.
Wag na, no. Wag na.
Ikaw naman.
Ayoko na.
Ikaw naman.
Bag pa ako.
Sige. Sige, huwag ka mahiya.
Kakaya ka. Teka na nga. Sige na, Ethan.
Daddy, si Miguel. Glico Man.
Hindi ko manda.
Glico Man.
Doon ka. Tayo ka. Dito ka. Dito. Here, here.
Kaya ganyan ang dalawa.
One, two, three. Ano ba yun? <laughs>
I don't know which camera to look at.
No, it's okay.
Ano ba yun? Nanunulak na.
Halika. Let's go. Doon tayo diretso ni.
Yeah, you're getting that.
Tapos lalabas tayo ng train. Blackpink. May tatlo lang sila.
Ayan o, Miguel. Dapat bilhin niyo, oh, Super Million Hair.
Saan?
No, that's where you put powder on.
I don't need it. Come on. Hindi masaya. Ha?
Nakikita ko yun, no?
Where?
Sa left. Ano yan? Isasakyan mo? Sasakay ka dyan.
May Ferris wheel. Teka. Wheel. Ferris wheel. Hmm.
No bean.
Wala. Puro building lang. Tsaka ano. Mukhang sarap ng burger ito na. Tignan mo.
Is that one?
Uh,
But shop what mom wants is at the end.
ay, na-expo oh.
seven hundred.
Ano siya? Ano? Ay, iniikot sa likod.
Wala. Ah, ganun. Aray.
Ano yan?
Electric fan, ganyan.
Seriously, pahirapan pa yung sarili.
Yan.
Wag nga ni. It's not funny. Come on.
Oh!
Anong tawag dito?
Retinol, vitamin C.
Anong tawag dito, Miguel? Sa mga ano na to?
What are you gonna? What do you want?
Capsule station.
I can't choose. Isn't it? Gaganon na lang.
Yeah, but wh- which one do you want?
Yan.
Ito, to, to.
Yan daw gusto niyang kunin.
Basta na ma, retinol.
Ang dami-dami mapagpipilian dito. Tignan mo, oh.
Kung pera nga nila.
Mga figure. Wala ba dito One Piece?
Hindi. May five hundred dyan, anak.
Ano yan eh? Random. Random makukuha mo dyan.
Ito, binili ni Ethan, oh. Sa sobrang init, ang lakas.
two thousand yen. <laughs> two thousand yen. Yan. Yan. Magkano? three hundred.
Sobrang init dito sa Japan.
You have none.
I have some.
Dada.
Mapapagastos ka talaga.
Nakakatuwa eh. Parang naglalaro ka lang.
Ang lakas, Ethan, itong ano mo.
No, we only have five hundred. three hundred there.
Yan na, yan na.
Ay na, na, na.
Ito na, ito na. Ethan na.
Sige.
We already done it.
Turn, turn it, turn it for me. Dali. Yan na.
Teka, teka. Lalagay muna nila.
No, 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 you.
Lalagay mo na ni.
One.
Two.
Two.
Three. No, turn mo na.
Three. Ano to, to? Lahat ito. Isang set.
Turn mo. Sige, turn. Ano ba? Walang kalakas-lakas.
Yun na. Yun na.
Ayan na.
Oh, there you got it.
Yan na.
Sige. Buksan mo na.
Moment of truth.
Let's see.
Tada.
Ito, tingnan natin.
Container. Oh, the container, man.
Tingnan natin.
Ayan, tignan natin kung ano laman ni.
What color is it?
Hindi mabuksan.
Just squish it, squish it.
Come on, walang lakas.
Pull it.
Naku, hindi kaya.
Oh, oh.
Hindi kaya.
I'll pull it, I'll pull it.
Yun!
Ayun.
Oh, what is that? What is it? M.
M, ito.
What is
Pulbos!
Powder.
Puti,
Oh, no.
Facial puti.
puting-puti ako nito. Tingnan nga natin.
Wait, it says here.
Yeah.
Mission.
Gusto ko yung retinol, June.
Well, you, you can't get it.
Eh, Diyos ko, ano, kukuha ka ng kukuha. three hundred yan, three
What color is it?
Tingnan natin.
hundred.
Misha, Misha.
Oh, press it, press.
Sira-sira na tong kuko ko. Uy!
Ah, ang ganda rin ah.
Huwag dyan. Ano na yung kuko ko? Oop!
Oh, you took it out.
Hindi, ano yan? Gaganyan.
Oh.
Oop! O, tama lang sa kulay ko.
It actually is.
Na ganun. Ang tigas nito. Ano to?
Ba, ano pa yan?
Ano to?
No, that's it.
Ang dumi-dumi ng kamay ko.
Ano?
Yan, pulbos.
Ano ba yan?
Wait, I'll pull this up.
Hmm.
Pulbos, yan.
Sige, mira ka. three hundred, kaching. <laughs> Ano yan, mga one point fifty.
Wala. Siguro, pampulbos-pulbos.
Ah, halika na, Ethan. Pasok na tayo sa ano.
Let's go. We could have just met you in there. Third floor.
Oh, sarap ng hangin. Sarap.